Ang nagsindi nitong
Ilaw.
walang iba kundi
Go. Cow.
salamat sa liwanag. Muling magkakakulay ang Pasko dahil ikaw, dahil ikaw, dahil ikaw ang star ng Pasko.
Lai. Go. Blow. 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 Go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8,
Saan daddy mo?
7,
Ayun. Saan daddy mo? Ang nagsindi nitong
0,
walang iba kundi salamat sa liwanag.
go, go, go,
Muling magkakakulay ang Pasko dahil ikaw, dahil ikaw, dahil ikaw ang star ng Pasko.
light, go, blow, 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 go.
Daddy,
Nanay, nanay, tatay, wawa,
Daddy, Tatay, Wowa, Didi,
kiki,
Tetes,
didi, nine, 3,
Dayan, Kuya Kobe, Kuya Johnny,
3,
Didi,
B,
Mami.
Mimi,
Galing ah.
Mama,
Ah, Mimi, Mami na nga eh, Mama pa. Ang nagsindi nitong walang iba kundi salamat sa liwanag.
D,
Ah. Oh, kiss mo na si Daddy. Ito, kiss mo. Daddy?
G, Ta,
Musta? Ano na?
Na, G,
Uwi na? Uwi ka na?
Na, D, Na,
Daddy? Uwi na? Saan daddy mo?
B,
Uwi na, Dad.
G,
Dad?
T, Na,
Uwi na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
A,
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
A.
Anong pangalan mo? Lakas. Lakas.